Basahin natin po ang Santiago chapter four verse eight. Saan nagbubuhat ang mga pagbabaka at saan nagbubuhat ang mga pag-aaway sa inyo? Hindi baga nabubuhat dito sa inyong mga kalayawan na bumabaka sa inyong mga sangkap? Kayo'y nangag-iimbot at kayo wala. Kayo'y nagsisipatay at kayo'y nangaiinggit. At hindi maaari makamtan kayo'y mangakipag-away at nangakikipagbaka. Kayo'y wala sapagkat hindi kayo nagsisihingi. Kayo'y nagsisihingi at hindi kayo nagsisitanggap sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyo mga kalayawan. Kayong mga nangangalunya, hindi ba ninyo nalaman ng pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man mangibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay nagiging kaaway ng Diyos? O iniisip ba ninyo na kasulatan ay nagsasalita na walang kabuluhan? Ang Espiritu baga na pinatira sa atin ay nagnanais hanggang sa kapananghilian. Ngunit siya ay nagbibigay ng lalong biyaya. Kaya't sinasabi ng kasulatan ang Diyos ay sumasalansang sa mga palalo. Datapwat, nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa Diablo at tatakas siya sa inyo. Magsilapit kayo sa Diyos at siya ay lalapit sa inyo. Mangaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso. Kayong mga may dalawang akala, kayo'y mga pighati at magsihibi at magsitangis. Inyong palitan ang inyong pagtawa or paghibi at ang inyong kagalakan ng kalumbayan. Mangagpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Huwag kayong mangagsalita ng laban sa isa't isa. Mga kapatid, ang nagsasalita laban sa kapatid o humahatol sa kanyang kapatid ay nagsasalita laban sa kautusan at humahatol sa kautusan. Datapwat kung ikaw ay humahatol sa kautusan, hindi ka na tagatupad ng kautusan kundi hukom. Iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom sa makatuwid. Bagay ang makapagliligtas at makapagwawasak, datapwat sino ka na humahatol sa iyong kapwa? Magsiparito ngayon, kayong nagsisipagsabi, ngayon o bukas ay magsisiparoon kami sa gayong bayan at titira kami doong isang taon at mangalakal at magtutubo. Kayo ngang hindi nakaalam ng mangyayari bukas, ano ang inyong buhay? Kayo nga ay isang singaw na sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Sapagkat ang dapat ninyong sabihin ay kung luluobin ng Panginoon ay mga bubuhay kami at gagawin namin ito o yaon. Datapwat ngayon ay nagmamapuri ka kayo sa inyong mga pagpalalalo. Ang lahat ng ganitong pagmamapuri ay masama sa makakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa Kanya. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin natin po ang Panginoon, ang Diyos Ama, ang kanyang anak na si Jesucristo, ang ating Panginoon. Amen.